Mga tol, good morning, good morning sa ating lahat, mga tol. Ah, sa ngayon mga tol, ah, kape tayo ngayon. Ayan. May kape tayo dito mga tol, tapos may suman tayo. Yan. Tapos sa amin ito mga tol, biko. Ang malagkit. Sa amin ito, ah, budbud sa amin ito. Mga tol, yan. Kape tayo mga tol. Ang ganda ng pagkabalot mga tol. Oh. Yan. Good morning, good morning sa ating lahat mga tol. Kape pa tayo. Hmm. Mga tol, ah. Budbud sa amin to. Kahit na malagkit.